So dito, attorney, yung naka-encircle na yellow, yan po yung motor na pagmamayari ni Sir Marjon at may tatlong lalaki, isang driver at dalawang angkas. At lumabas daw po sila sa ibang exit point. Dito sila dumaan sa may emergency exit. Kaya po hindi na-trace or hindi nabantayan ng maayos ang pagkakalabas ng kanyang motor. At ang nawawalang motor po ay isang Yamaha Aerox 2025 na kulay black na may plate number na N229EB.
Sir, noong October 8 ba, sir, nung nangyari ito, sir, ano po ba, sir, yung ginagawa niyo sa hospital, sir?
Bali, andun po kasi misis ko, sir, na admit kasi nakunan po siya. Then, nung pa-discharge na po kami, doon na po na, ano na nawawala na po yung motor ko.
Saan po bang hospital ito, sir, nangyari, sir?
Sa labor po, sir, sa Quirino Memorial Medical Center, QMMC.
Okay. So, bali, sir, yung pag-parking ninyo ba, sir, ng motor ninyo, sir, sa loob mismo ng hospital?
Opo, sir, sa loob po.
May mga binayaran po ba kayo, sir, ng mga parking fees? Wala naman.
Mayroon po, sir, may binayaran ako na, opo.
Parking fees. Pero hindi naman siya, sir, valet parking ang iwan mo yung susi mo doon. Wala. Dala mo yung susi mo.
Wala po. Opo.
Okay.
Bali, ganito nangyari po, sir. Mga 6:30 ako nag-park. Then, mga siguro within 10 minutes, 15, nanotice ko yung susi ko, wala na. Bumalik ako sa parking area.
Mm.
Then, tinanong ko yung ano, yung security guard kung may nakita siyang susi. Sabi niya, wala naman daw.
Okay.
Eh, yun nga po, tinanong ko kung saan yung security office nila para i-inform sa ano nila, officer.
Mm. Mm.
Pagkatapos po yung ano, gwardiya, niradyo niya sa mga exit point regarding sa motor ko na ganito yung ano, yung Aerox na pag once na lumabas, hihingan ng ID.
Oo.
Katunayan na ako yung nagda-drive.
Okay. Okay.
So, safety na po yung motor ko, sir, kasi na ano na eh.
Oo.
Kaya bumalik na ako sa loob para mag-process ng billing.
Mm.
Ayun, inabot ako ng 2 hours kasi nangyari, pa-discharge kami 9 na eh, past 9.
Oo.
Doon na po nalaman na nawala na yung motor ko. Nung bumalik na po ako sa parking area, kasi kukunin ko na yung visa ng misis ko, kasi discharge na kami. Tinanong ko yung gwardiya uli kung saan na yung motor.
Oo.
Ang sabi niya, sir, past 7 daw kumain siya. So inaiwan niya yung sa motor parking.
Uh-huh.
Pagbalik niya daw, na-notice niya, wala na. So sabi ko, dapat nung na-notice mo yung ano, motor na wala na, dapat in-inform mo sa security officer mo.
Mm.
Para yung security officer mo, eh, tatanungin yung mga exit point kung lumabas ba itong motor na ako nag-drive.
Oo.
Dapat ganun po naging assessment nila eh.
Oo.
Kasi siyempre gwardiya po sila eh.
Oo.
So hindi nila ginawa eh. Ang katwiran nila, akala daw eh. Akala po namin, sir, ikaw na yung lumabas kasi wala nang motor. Eh sabi ko, dapat hindi yung naging assessment ng bilang guard. Kayo nga.
Kasi di ba, sir, nagreklamo na kayo ng mga bandang 6 ba yon?
Opo sir, yun nga po sir. Eh,
Nagreklamo na kayo pero meaning dapat na-alarm na sila nga baka manakaw.
opo. Opo sir, dapat ganun nga po eh.
So hindi nila nagawa. Ano po pangalan, sir, ng guard na yun, sir? Nakuha niyo po ba?
Si SG Pihidero po.
Saan po ba sila, sir, Security Agency?
Sa ARM po sila, security agency sir eh. ARM, opo.
Armed Corporate Security Agency Services.
Opo, opo.
Okay. Dito ba, sir, na i-also na-raise din ito, sir, sa Quirino, sa mga admin?
Actually sir, kasi nung unang report ko doon, sabi nung officer, wag ka munang pumunta doon na mag-complain.
Okay.
Kasi baka pwede pa natin pag-usapan dito. Sabi ko walang problema po sir, pero kailangan isettle niyo po yung motor ko kasi lapses talaga naman nila eh.
Oo.
Kahit nga sa report ng investigador, lapses talaga nila eh. Sabi ko walang problema, isettle niyo po ako. Eh kaso pinapabalik-balik po ako eh.
So, kakabili nyo lang to, sir.
Opo sir, kabibili lang po talaga. Nung March lang po.
So, magkano po ba, sir, yung value nito, sir?
Ano siya sir? 123 po.
Okay. Ganito, sir. Ang actually, sir, regarding dito, may laban tayo, sir, dito, sir, sa security agency, sir, pati na, sir, sa ang security guard mismo nga may lapses. Kasi ang normally sa situation ng mga hospital, hindi naman siya valet parking eh. So, wala tayong contract of deposit. So, basically, less likely nga mananagot yung hospital. Ang mananagot dito, sir, is security agency. Why? Meron kasi usually, sir, contract yung hospital at saka yung security agency nga for any loss or damage goods nga binabantayan ng mga security guards nila, tapos nangyari yan, it will be liable dyan is yung security agency based po sa negligence ng kanilang security guard.
Opo sir.
Now, normally sa mga ganito scenario, it's a quasi-delict. Yung nangyari yung loss ng security guard mo due to the negligence. Hindi naman nila intent nga mawala, pero dahil negligence sila, di ba, bilang security guard.
Yun nga po sir.
So, liable yung security guard sa negligence niya. At the same time, liable din security agency bilang employer. Kasi sila yung may handle ng security guard.
Opo sir.
Ngayon, ang possible natin, sir, nga ma-file ditong kaso sa security agency, pati security guard, is yung civil action for damages. So, syempre, yung value ng motor ninyo, pati of course, yung mga claim nga din mga moral damages kung exemplary pa, kung tipong totally grossly negligent yung guard nga nag-report ka na sa kanya, pero wala silang action nga, ano, di ba? So, that's grossly negligent sa part nila.
Yun nga po sir eh.
So, yung mananagot dito, sir, dalawa eh. Yung guard at yung agency. So, kung hindi makabayad yung kanilang security guard, sasagutin dapat ng agency yan.
Ay, nag-usap po kami sir sa barangay.
Mm.
Ganito po yung sabi nung officer doon na ano daw, sila daw yung magbabayad yung buong guard doon sa ospital. Kasi ano daw sila, 80 piraso sa na guard sa ospital. Bali, tagi 1,000 daw sila. Sabi ko naman, dapat security agency yung may ano niyan, may cargo niyan, hindi kayo.
Oo. Mm.
Hindi sir, kasi kami ang magbabayad eh. Eh, yun nga po, sila daw magbabayad, pero at the end, eh, kukonfirm pa daw ng security agency. Ano ba yung, <laughs> parang ang gulo eh.
Kailan kayo, sir, pumunta sa barangay, sir?
Nung 10, October 10.
Okay. Tapos nung nandun, sir, so wala kayo may na-reach na agreement?
Wala po sir, kasi hindi po na-settle. Gawa ng, ang gusto nilang ibayad sa akin is yung Aero, yeah, yung Honda Click. Eh sabi ko po sir, Aerox po yung nawala.
Hindi pwede kasi, oo.
Sabi ko, halos pinag-ipunan ko yun. Nag-loan pa ako ng SS para pandagdag dun.
Tama.
Kasi ang hirap ng...
So basically, sir, wala silang ma-offer sa inyo. In-offer nila Honda, which is hindi same sa Yamaha.
Opo, sir.
Tapos, may iba pa ba silang offer like pera para ma-compensate? Like yung buong value, hindi?
Yun nga po, sir, 80,000 daw kasi bawat gwardiya daw na ano, magbibigay ng tag-1,000.
Okay. So basically, sir, nung nagbarangay kayo, walang settlement na reach, walang agreement.
Wala po, sir. Kasi
Na-issue na po ba kayo ng certificate to file action, sir, ng barangay?
wala pa po, sir.
Sir Paul, ano na po ba, sir, yung update dito, sir, sa investigation ninyo, sir, regarding po sa nawawalang Yamaha Aerox ni Sir Marjon Caballero?
Yes, sir. Bali po nung na-receive namin yung report is pinasamahan po namin ng operatiba. And then nag-continuous po yung investigation hanggang sa may mga nakuhang CCTV po. Lumalabas po sa investigation ko po na namin na tatlo po yung suspect and then ang exit po nila is sa may mismong entrance po ng Katipunan entrance po. Bali hindi po sila umexit mismo sa may talagang exit point. And then ang base po sa kwento ni complainant natin is meron siyang parking ticket and then nung nawawala yung susi niya, na-report siya doon sa roving guard and then nagpunta siya sa opisina ng mga security. Nakausap niya yung shift in charge and then niradyo daw po doon sa lahat ng naka-duty para maalarma yung motor niya. And then nung pagkatapos ng mga ilang oras at naasikaso niya yung mga papeles nung misis niya para ma-discharge, pagbalik niya po is wala na yung ano niya, yung motor niya. And then hinanap niya yung security po na nagbabantay doon. Ang akala daw po ng mga security is nakaalis na siya. Siya po yung umexit. And then ang tanong po is paano naka-exit yung motor nang hindi nalalaman kasi may parking ticket. Dapat titignan ng mga gwardiya yung kung nakabayad ba yung isang sasakyan o isang motor nung sa parking niya po. And then nung 15 po sila nagpunta ng barangay, nagpasama po si complainant sa atin sa barangay nung 15 po.
Okay, so nung sa barangay, sir, sinabi po ba, sir, ng parang detachment commander ng ARM na yung mag-ambag-ambagan sa motor is yung mga security guard? Tama po ba, sir, narinig namin?
Yes po sir, nandun po ako nung sinabi nung detachment commander na issue-shoulder nila. Tinanong ko po sila kung ilan silang naka-deploy doon is 80 daw po sila, bali mag-aambag-ambagan. 80 ang initial na offer niya kay complainant and then hindi po pumapayag si complainant natin.
Okay. Actually, sir, mali talaga, sir, yung agency, sir, kasi yung lapses ng security guard nila, hindi nila pwede charge sa mga <clears throat> ibang security guard na wala namang kasalanan.
Ngayon,
'Di ba? So, hindi pwede nga mag-ambag-ambagan sila para mabuo.
yun nga, apa.
Dapat yung may liability talaga dito is yung agency itself.
Ang sinasabi po ni DC, ni Detachment Commander is may kontrata daw po. Ewan ko po kung ano yung kontrata na sinasabi ni Detachment Commander.
Well, kahit sabihin niya pa may kontrata, well, that contract would be void kasi it goes against public policy. Hindi kasi talaga pwede na yung negligence ng agency or ng guard nila, it's a charge sa ibang mga guard na wala namang negligence sa part nila.
Yes, sir.
So, mali talaga yon. Actually, baka pwede sila papaimbestigahan sa SOSIA, no?
Yes.
Itong Armed Corporate Security Services.
Opo, sir.
Kasi dahil nga may mga violation sila sa mga treatment nila, pati yung mga labor policies nila. So, it can be a ground nga matanggalan sila ng lisensya. And actually, kanina nakausap din namin na Sir Paul, yung si Mr. Jesse. Mag-ambagan daw yung mga guards para sa nawalang motor, which is wrong. And also, mali din yung offer nila nga palitan nila yung Yamaha ng isang Honda. Eh, hindi talaga same yan kasi they are two different goods.
Opo, sir.
So malamang hindi talaga papayag dito si Sir Marjan. So with this, sir, since nakitaan naman sir may lapses, no, yung security agency, na-identify na po ba, sir, kung sino po ba yung tatlong tao? May POI na po ba, person of interest na yung PNP? Para po sir, masampa ng kaso sir na sa may motor vehicle na pagnakaw ba, sir?
Yes po. Sa ngayon po is yung mukha pa lang po yung nasa amin. Wala pa po silang pangalan po eh.
Ayun, carnapping pala sir. Baka masampa ng kasong carnapping to sir.
Apa.
Itong tatlo sir nga nakasakay.
Yes, ma'am. Yes, sir. As soon as makuha po namin yung buong detalye at may ano na po kami, may mukha na po kami nung tatlo. Pagka nakuha po namin yung buong pagkakilanlan ng mga suspect, sasampahan na po namin ang kaso. Initially po, nakunan ko na po ng initial salaysay si complainant natin.
Sir, may idea na po ba kayo sir kung saan sir yung location ng motor based sa mga initial investigation nyo, kung saan ngayon sir? Ang highly probable sir nga andun yung motor?
Sa ngayon po sir, wala pa pong ano eh, linaw kung saan nadala yung motor kasi yung along Katipunan is malalayo yung CCTV at hindi namin matrack kung saan sila lumiko banda.
Pero yung mga possible suspect ba sir, yung mga location nila, yung mga address nila sir, residential address nila, within Katipunan din ba?
Hindi po eh. At yung pinagko-compare po namin na dun sa facial ng suspect is hindi po mga taga dito, malamang mga taga Rizal or banda dyan sa Pasig, mga ganyan po.
I see. Ayan, thank you for that, Sir Paul Steve. Sige po, kung kailangan po sir, pasasamahan po namin sir yung si Sir Marjan doon sa iyong tanggapan para po sir makafile sir ng formal complaint tsaka maakyat sir sa fiscal yung carnapping sir na case laban po sir sa tatlong suspect sir nga kumuha ng kanyang motor.
Yes sir, may contact naman po ako kay complainant natin sir at i-update ko siya agad kung meron na kaming pagkakakilanlan ng mga suspect.
Ayan. Ayan po. Thank you for that, Sir Paul, at saka sa nabigay ninyo sir na update kung ano talagang nangyari and confirm nga na negligent talaga yung security guards on duty that day kasi may parking ticket and yet hindi na chinek. Eh, exit na exit, dapat sinusurrender yung parking ticket. May bayad din, sir. Tama po ba?
Opo, sir.
O yan, di ba? So, dapat nagbayad muna, magano. So, indeed, no, ang the agency, the security agency at saka yung guards nila was negligent. So, tama lang talaga na makasuhan sila ng civil charges, no action for damages to. Thank you, sir. Polo Let, sir. Maraming salamat po. Police Colonel Alex Recinto. Sir, regarding po, sir, dito, sir, sa may Armed Corporate Security Services. So, pag ganito po, sir, yung patakaran nila, sir, na pag may mga nawawala pala, sir, kina-charge mismo sa security guard na pati yung mga walang kasalanan security guard, sir, pinapaambag, sir. Hindi po ba, sir, void to, sir, yung ganitong labor policy nila?
Tama po yun. Dapat po, malaki po ang responsibilidad ng ating agency po. Lalo na po, ito ay nasa saad sa kontrata po ng isang kliyente at ng isang security agency.
So pag mga ganito, sir, nga pinipilit pa nila, sir, mismo yung mga security guards nila, sir, ha? Yung mga walang kasalanan security guards dahil sa lapses ng isang security guard tapos papabayarin yung lahat, sir. Hindi po ba, sir, medyo injustice, sir? So violation dito, sir, ng mga IRR, sir, I think, nang na-mention din yung kaninang sa SOSIA.
Opo, pag kami mga ganyan pong complaint ng ating mga security guard laban sa ating mga operator, ay didingin po namin yan, papuntahin lang po dito at ating po maimbestigahan kung meron pong mga ganyang mga illegal na sinacharge sa ating mga security guard.
Sir, ang dapat po ba, sir, yung security guard mismo, sir, ng Armed Corporate Security Services yung lalapit dyan, sir? Or is it okay, sir, na yung ibang tao, sir, I say a concerned citizen, sila yung maglalapit para ireklamo niyan?
Kung ang mismo pong apektado sa ating mga security guard, eh, nararapat lang po sila ang aming pong makuhanan ng statement o ng affidavit po nila.
Oh.
Sa totoo lang po, idagdag ko na rin po, attorney. Nung pinorward po sa akin to ng staff po ninyo, yung sulat, actually po, agad ko pong binigyan to ng aksyon ng aming opisina. Nagpadala po agad ako ng inspection team. Actually, habang nag-uusap po siguro tayo, papunta na po sila ngayon doon sa Quirino Memorial Medical Center para po mag-imbestiga.
Sir, maraming salamat sa inyo dyan, Police Colonel Alex Recinto, sa mabilis niyong aksyon at saka para maimbestigahan na hana para at least mahanap na kung sino talaga yung culprit and ayun, mapanagot po yung security agency regarding po sa value ng nawalang Yamaha Aerox po ni Sir Marjon.
Bali, sasamahan din po natin tong si Sir Marjon at makikipag-coordinate tayo dito kay Sir Jesse ng Armed Corporate Security Services upang makaharap at mabigyang linaw kung paano po nila masasagot yung ukol dun sa nawawalang motor ni Sir. And habang nagkakandak po ng investigation, itong ating QCPD Police Station 8 at ang inspection ito namang ating SOSIA, ay bigyan na natin ng direct na kasagutan kung paano po mapapalitan.
Yes. Okay. Samahan po kayo, sir, ng Tinungan sa radyo papunta sa QCPD at the same time sa may barangay para, well, bigyan sila, sir, kung masettle nila better para tapos na. Pero pag hindi, then idadaanan natin talaga, sir, sa court proceeding to.
Opo nga, attorney.
Ayan po.
Opo, attorney, salamat po.